Hello mga kasaka, nasa bayan tayo ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Ang tanim nila dito eh mga mani, yan oh. Oh, mani, meron din silang doon mga tanim na mga ano, tawag dito, mga repolyo. Ayan oh, may cardis din. At saka meron ding mga ano doon oh, mga tabako oh. Ayun oh. Hmm, ayan. Oh, pati dito sa kabila oh, mga mani oh. Ayan, mais. Hmm. Ayan oh, mga mani lahat ang mga yan oh, at saka mais oh. So ayan mga kasaka, nasa bayan tayo ngayon ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Ito yung mga pananim nila oh, mga mani. Dami oh. Magkabilaan yan. Oh. Pati sa kabilang kalsada. Oh. Mani, lahat ng mga yan, mga mais at saka may mga repolyo pa oh. Ayan mga kasaka. Kita nyo naman, yung mga pananim nila dyan oh. Talagang uh, makita mo talaga. Oh. Ito pala ang produkto nila dito. Ang bayang ito. Sige mga kasaka. Hmm, meron pang kilawin, gano'n. Hmm, meron pang sinampalukan, oh. Gano'n. Ano yung mga paa naman, paa sa ulo ng kalding. Sarap. Sarap ng sabaw niya.
Tabako, mani, mais. Ayan oh. Saka may mga ano din, mga monggo. Ayan oh. Ayan, ang dami. Pananim nila dito pala sa Santa Cruz. Hmm, dito naman. Hindi nyo alam ito, no? Ano to? Ano ang tawag ninyo dito? Oh. Yan. Sarap na ulamin ang bulaklak niyan. Katuray. Ah, yan. Katuray yan. Sarap na ulamin ang bulaklak niyan. Salad. Oh, yan, ganyan. Okay. Sa banda rito naman ay munggo. At saka yun, tabako. Oh. Ayun oh. Tabako yung mayan oh. Hmm. <clears throat> Saka mani doon sa parte ron oh. May dalawang lalaki doon, nagpapatubig sila oh. Gamit ang hose. Ayun oh. Pati dyan sa kabila oh. Mais, tabako at saka mani. Hanggang doon. Welcome to Santa Maria, Suso Beach. Ayan. Ah, dito yung kakabsat, dito yung makukunang uh, uh, Santa Bridge. Oh. Ito, dito po naligo ang si tawag dito, Lamang at saka si Lamang, tama, dito siya naligo. Lahat ng mga isda rito ay namatay dahil sa bantot ng katawan ni Lamang. Dito. Yan ay Ilocano. Ilocano na ano yan, tinatawag nating uh, istorya ng uh, kabayanihan ng mga Ilocano. Yan. Oh, yan. Oh, okay. Oh, yan. Mm. Welcome to Bantay. Okay, go. Santo Domingo, Ilocos Sur. Okay. Ayan.
Man. Kain naman tayo ng empanada dito. Ayan. Tikman natin.
Dine in lang.
Anya ito yate, anya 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 kaya ito eh.
Rice.
Price gaya pa ito. Okay, sige.
Ano to goyo?